Nang si Jesus ay lumakad sa ating piling, hindi lamang siya nagpagaling, nagturo at naghayag ng pag-ibig ng Diyos. Itinuro rin niya sa atin kung paano dapat makipag-ugnayan sa Ama. Sa isa sa kanyang pinakakilalang aral, itinuro niya ang panalangin ng Ama Namin, isa sa pinakamalaking kayamanang espiritual ng sangkatauhan. Ngunit dito nagkakamali ang marami. Milyon-milyong tao ang nananalangin araw-araw, ngunit tunay nga bang nakakonekta sila sa lumikha o inuulit lamang ang mga salitang walang laman? At paano kung sabihin ko sa iyo na ang Biblia ay may malinaw, malalim at nakakapagbago ng buhay na pamantayan para sa usapang banal na ito? At iyan mismo ang ating pag-aaralan sa video na ito. Hihigit tayo sa mga karaniwang kaalaman upang maunawaan kung ano ang ibig sabihin ng makipag-ugnayan sa Diyos sa tamang paraan ayon sa Biblia at tuklasin ang mga karaniwang pagkakamali tungkol dito. Isipin mo ang isang kaibigang napakalapit na maaari mong sabihin ang lahat, ang iyong mga pinakamasayang tagumpay at ang iyong mga pinakaitinatagong lihim ng walang takot na mahusgahan. Ngayon, isipin mo na ang kaibigang iyon ay ang lumikha ng sansinukob, ang Diyos na nakakakilala sa iyo ng higit kaysa sa pagkakakilala mo sa iyong sarili. Ito mismo ang iniaalok ng panalangin sa atin, isang malapit at nagbabagong ugnayan sa Diyos. At ang unang hakbang upang makausap ang Diyos ng tama ay ang pagiging totoo. Mukhang simple, ngunit madalas ito ang pinakamalaking hamon sa atin. Ngayon, sabihin mo sa akin, ilang beses ka nang natakot na maging ganap na tapat sa Diyos? Maaaring nag-alinlangan kang ibahagi ang isang bagay na masyadong mabigat, kahiya-hiya o maging makasalanan. Minsan iniisip natin, paano kung mabigo ko ang Diyos? O makikinig pa kaya siya sa akin kahit puno ng ganito ang puso ko? Ngunit narito ang isang nakakapagpalayang katotohanan. Alam na ng Diyos. Bago pa man lumabas ang anumang salita sa iyong bibig, alam na niya ang iyong iniisip, ang iyong mga pagkakamali, at ang iyong mga nakatagong damdamin. Hindi niya hinihintay ang mga perpektong panalangin, kundi ang mga totoong panalangin. Gusto niyang dalhin mo ang lahat ng walang itinatago. Kung may isang tao sa kasaysayan ng Biblia na nakakaunawa sa katotohanan ito, iyon ay si Haring David. Bagamat tinawag siyang isang tao ayon sa puso ng Diyos, hindi siya perpekto. Isa sa mga pinakatanyag na bahagi ng buhay ni David ay ang kwento tungkol kay Bathsheba. Ang kwentong ito ay nakatala sa ikalawang aklat ng Samuel, Kabanata labing isa. Si David, sa isang sandali ng kahinaan, ay nakita si Bathsheba na naliligo at inibig siya.
Sa kabila ng kanyang kaalaman na si Bathsheba ay may asawa na kay Urias, isa sa kanyang pinakatapat na mga sundalo, si David ay nagpadala sa tukso, nagkasala ng pangangalunya, at pagkatapos nang malaman niyang nagdadalang tao si Bathsheba, binalak ang pagkamatay ni Urias upang maitago ang kanyang kasalanan. Ito ay isang serye ng kakilakilabot na mga desisyon na nagpakita ng pinakamadilim na bahagi ni David. Sinubukan niyang itago ang lahat, ngunit hindi pinalampas ng Diyos ang nangyari. Sa pamamagitan ng propetang si Nathan, hinarap ng Diyos si David ng direkta. Isinalaysay ni Nathan ang isang parabola tungkol sa isang mayamang lalaki na nagnakaw ng nag-iisang tupa ng isang mahirap na lalaki at nang marinig ito, nagalit si David sa kawalan ng katarungan. Noon sinabi ni Nathan, "Ikaw ang taong iyon." Sa sandaling iyon, maaring itinanggi ni David ang paratang, nagbigay ng katuwiran o binaliwala ang akusasyon. Ngunit sa halip, inamin niya ang kanyang kasalanan. Si David ay lumapit sa Diyos ng may pusong lubos na nagsisisi at ang kanyang katapatan ay makikita sa Salmo limampu't isa na kanyang isinulat pagkatapos ng pangyayaring iyon. Siya ay dumalangin, "Maawa ka sa akin, O Diyos, ayon sa iyong tapat na pag-ibig, ayon sa iyong malawak na habag, burahin mo ang aking mga pagsuway. Hugasan mo ako ng lubusan sa aking kasamaan at linisin mo ako sa aking kasalanan." Walang pagkukunwari o pagtatangkang magdahilan, isang tapat na pagsusumamo lamang para sa awa at pagbabago. At ganito dapat tayo lumapit sa Diyos. Higit pa rito, dapat tayong maging simple. Oo, simple sa paraan ng pananalangin. Maraming mga hentil noon ang may mga gawi sa relihiyon na binubuo ng pagbigkas ng mga mantra o mahikang formula. Paulit-ulit na sinasabi ang parehong mga salita na para bang maaari nitong kumbinsihin ang kanilang mga Diyos na sagutin ang kanilang mga kahilingan. Maging sa hanay ng mga Hudyo, may mga nagdarasal sa publiko sa paraang tila isang pagtatanghal, mas iniintindi ang impresyon ng mga tao kaysa sa tunay na pakikipag-usap sa Diyos. Dumating si Jesus upang baguhin ang mga maling paniniwalang ito. Sa tanyag na sermon sa bundok, binigyang diin ni Jesus na ang halaga ng panalangin ay hindi nakasalalay sa pagiging komplikado nito, kundi sa kababaang loob kung paano ito ginagawa.
Alam niya na marami noong panahon niya at maging sa ngayon ang may maling pananaw tungkol sa panalangin, naniniwalang ito ay kailangang maging kahanga-hanga o punong-puno ng formalidad upang maabot ang puso ng Diyos. Sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanata anim, mga talata pito at walo, itinuturo ni Jesus, at sa pananalangin, huwag kayong gumamit ng mga paulit-ulit na pananalita na walang kabuluhan gaya ng ginagawa ng mga hentil, sapagkat iniisip nila na sa kanilang maraming salita ay pakikinggan sila. Huwag kayong maging tulad nila sapagkat alam na ng inyong Ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago pa man ninyo ito hingin sa Kanya. Isipin ang isang maliit na bata na nakikipag-usap sa kanyang ama. Hindi siya nag-aalala kung tama ang mga salitang ginagamit niya o kung makakagawa siya ng komplikadong paliwanag. Siya ay nagsasalita ng tapat. Sinasabi kung ano ang nararamdaman niya at kung ano ang kailangan niya, nagtitiwala na naiintindihan siya ng kanyang ama. Ganito eksakto ang itinuro ni Jesus kung paano tayo dapat manalangin ng may pagiging simple at pagtitiwala tulad ng mga anak sa harap ng isang ama na nagmamahal sa kanila. Ang pagiging simple na ito ay hindi nangangahulugang kapabayaan, kundi pagiging tunay. Madalas iniisip natin na para marinig tayo ng Diyos, kailangan nating magpahayag sa isang espesyal na paraan o humanap ng perpektong mga salita. Ngunit malinaw na ipinaliwanag ni Jesus na hindi iyon ang mahalaga. Ang Diyos ay mas interesado sa kung ano ang nasa ating puso kaysa sa kung ano ang nasa ating bibig. At nang sinabi ni Jesus na iwasan ang mga walang kabuluhang pag-uulit, hindi niya sinasabi na mali ang pag-ulit ng isang panalangin. Ang problema ay nasa pananalangin ng mekanikal na walang kahulugan. Posibleng ulitin ang isang panalangin ng may sinseridad at debosyon, tulad ng panalangin ng Ama namin na siya mismo ang nagturo. Ngunit kapag ang mga salita ay naging formula lamang na walang laman, nawawala ang layunin ng isang makabuluhang pakikipag-usap sa Diyos. Ang iyong panalangin ay direktang konektado sa iyong asal, sa iyong mga pagpili at sa paraan kung paano mo isinasabuhay ang iyong pananampalataya sa araw-araw na mga kilos. Napakalinaw ng sinabi ni Jesus tungkol dito. Sa Ebanghelyo ni Mateo, Kabanata pito, talata dalawampu't isa, sinabi niya, "Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ang makapapasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumagawa lamang ng kalooban ng aking Ama na nasa langit."
Napansin mo ba ang bigat ng pahayag na ito? Sinasabi ni Jesus na ang Ama ay hindi lamang nakikinig sa iyong sinasabi, kundi inoobserbahan din kung paano ka namumuhay. Ngayon isipin ito, ikaw ay taimtim na nananalangin, ngunit ang iyong mga kilos ay lubos na salungat sa iyong hinihiling o ipinagpapasalamat. Parang nagtanim ka ng binhi sa lupa, ngunit hindi mo ito dinilig o inalagaan, umaasa kang tutubo ito ng kusa. Hindi ganoon ang sistema. Ang tunay na panalangin ay hindi lamang binibigkas. Ito ay isinasabuhay. Ang bawat kilos mo ay parang ekstensyon ng iyong inihaharap sa Diyos sa panalangin. Halimbawa, kung ikaw ay nananalangin para sa pasensya, paano ka tumutugon sa mga sandaling nakakapagpasiklab ng galit? Ang iyong mga aksyon ba ay nagpapakita ng hangaring ito? O kung humihingi ka ng kapatawaran sa Diyos, handa ka rin bang magpatawad sa mga taong nanakit sa iyo? At kapag nananalangin ka na tulungan ng Diyos ang isang nangangailangan, handa ka bang maging sagot sa panalanging iyon kung tawagin ka niya upang kumilos? At higit na kamangha-mangha kaysa rito ay ang ating katahimikan. Ang katahimikan ay isa sa mga pinakamalalim, ngunit isa rin sa mga pinakanapapabayaan na aspeto ng panalangin. Sa Unang Hari, Kabanata labing siyam, talata labing isa at labing dalawa, mababasa natin na inaasahan ni Elias na magpapakita ang Diyos sa isang bagay na kahanga-hanga tulad ng malakas na hangin, isang lindol o apoy. Ngunit ang Diyos ay wala sa alinman sa mga ito. Siya'y nagpakita sa isang mahinahon at banayad na tinig, halos hindi marinig. Itinuturo nito sa atin na upang marinig ang tinig ng Diyos, kailangang patahimikin ang ating mga kaluluwa. At narito ang katotohanan. Ang katahimikan ay maaaring maging isang hamon. Kapag nananatili tayong tahimik sa harap ng Diyos, madalas tayong nahaharap sa ating sariling mga iniisip, mga pagdududa at mga alalahanin. Ngunit sa ganitong mga sandali ng paghaharap, gumagawa ang Diyos. Sa katahimikan, siya ay nagtuturo, gumagabay at mas pinalalapit tayo sa Kanya. Itinuro sa atin ni Jesus ang kahalagahan ng katahimikan sa pamamagitan ng kanyang sariling halimbawa. Sa Ebanghelyo ni Lucas, Kabanata lima, talata labing-anim, mababasa natin, ngunit si Jesus ay umaalis sa mga ilang na lugar upang manalangin. Pag-isipan mo ito, ang anak ng Diyos na may perpektong pakikipag-ugnayan sa Ama ay madalas na lumalayo mula sa lahat at sa lahat upang hanapin ang presensya ng Diyos sa katahimikan.
Alam niya na upang marinig ang tinig ng Ama at magabayan, kinakailangan ang pagdiskonekta mula sa kaguluhan sa paligid. Alam ito ni Jesus. Kaya naman, kahit na punong-puno ang kanyang schedule at maraming tao ang humihingi ng kanyang atensyon, inuuna niya ang mga sandaling mag-isa at tahimik na pakikinig. At kung si Jesus mismo na siya'y sino siya ay naramdaman ang pangangailangang hanapin ang katahimikan, gaano pa kaya tayo na lubos na umaasa sa biyaya ng Diyos? Ngayon, nais kong bigyan mo ng pansin ang tanong ko, seryosong pansin. Alisin mo ang anumang distraksyon at sagutin mo ito para sa sarili mo. May pananampalataya ka ba? Dahil dito, nagkakaroon ng isa pang malaking pagkakamali. Karaniwang nangyayari na ang mga tao ay nananalangin ng puno ng pagdududa at sobrang pag-aalala. At hindi kita huhusgahan kung ginawa mo na ito dahil ginawa ko rin ito ng maraming beses. Pero tungkulin kong sabihin ito sa iyo. Ilang buwan ang nakalipas, dumaan ako sa isang mahirap na yugto ng aking buhay. Maraming beses akong nanalangin ng labis na nag-aalala, hindi alam ang gagawin, humihingi ng solusyon. Ngunit alam mo kung ano ang talagang nagbago ng lahat, ang pagsuko. Hinayaan ko lang na mangyari ang mga bagay, naniniwala na ang plano niya ang pinakamahusay para sa akin. Ang tunay na pananampalataya at tiwala ay mga gawa ng ganap na pagsuko, ng buong pagtitiwala sa kung sino ang Diyos at kung ano ang kaya niyang gawin, kahit na hindi mo nakikita ang buong daan. At dito pumapasok ang isa pang maling paniniwala. Alam ko, parang kalokohan, pero ang pananampalataya ay hindi lamang paniniwala na kaya ng Diyos. Ito ay ang mamuhay na parang natanggap mo na ang iyong hinihiling kahit na sinasabi ng mga sitwasyon ang kabaligtaran, para itong pagsakay sa eroplano. Napansin mo na ba na kapag sumakay ka ng eroplano, hindi ka nag-aalala kung sino ang nagpapatakbo nito? Tiwala ka na alam ng piloto ang ginagawa niya kahit hindi mo siya kilala. Walang mga tanong, pagkabalisa o takot tungkol sa nangyayari sa cockpit. Basta ka na lang nagpapahinga dahil naniniwala kang ikaw ay nasa mabuting kamay. Ganyan din dapat ang ating panalangin sa harap ng Diyos. Tiwala ka hindi dahil alam mo kung paano mangyayari ang lahat, kundi dahil naniniwala ka na hawak ito ng Diyos. Ito ang tiwala na nagpapabago ng panalangin sa isang ganap at nakapagpapagaling na pakikipag-usap, tulad ng itinuro ni Jesus sa Ebanghelyo ni Juan, Kabanata labinlima, Talata pito. Kung kayo'y mananatili sa akin at ang aking mga salita ay manatili sa inyo, hilingin ninyo ang anumang nais ninyo at ito'y ipagkakaloob sa inyo.
Ang tiwalang ito ay nagmumula sa pakikipag-ugnayan, sa kaalaman na tapat ang Diyos at ang kanyang kalooban ang laging pinakamahusay kahit na tila natatagalan ang mga sagot. At dito nagiging mahalaga ang pananampalataya. Sa Ebanghelyo ni Marcos, Kabanata labing isa, talata dalawampu't apat, sinabi ni Jesus, "Kaya sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa panalangin, maniwala kayong tinanggap na ninyo at ito'y mapapasa inyo." Hindi lang niya tinutukoy ang paniniwalang mangyayari ang isang bagay, kundi ang katiyakan na ito'y naganap na kahit hindi pa nakikita ng iyong mga mata. Ito ang pananampalatayang nakakapaglipat ng bundok. Ang isa sa mga pinakamagandang halimbawa ng pananampalataya sa kasulatan ay ang babae na humipo sa laylayan ng damit ni Jesus. Ang kanyang kwento ay nasa Ebanghelyo ni Marcos, Kabanata lima. Siya'y nagdusa ng labindalawang taon sa pagdurugo. Sa buong panahong iyon, naghanap siya ng mga manggagamot at ginastos ang lahat ng kanyang ari-arian, ngunit lumala lamang ang kanyang kalagayan. Isipin mo ang sakit, ang kawalan ng pag-asa at ang pakiramdam ng kawalang magawa na kanyang daladala. Ngunit narinig niya ang tungkol kay Jesus. Sa gitna ng maraming tao na sumusunod kay Jesus, ang babaeng iyon ay nagpasya na kumilos ng may pananampalataya. Naniniwala siya na kung mahawakan lamang niya ang laylayan ng damit ni Jesus, siya'y gagaling. Ngayon, isipin mo ito, sa batas Hudyo noon, ang isang babaeng dinudugo ay itinuturing na marumi. Ibig sabihin, hindi siya dapat nakikisalamuha sa mga tao, lalo na ang humipo sa sinuman. Alam niya ang mga panganib, ngunit ang kanyang tiwala ay mas malaki kaysa sa kanyang takot. Lumapit siya kay Jesus, tahimik, sa gitna ng karamihan, at sa isang simpleng paghipo sa kanyang balabal, may nangyaring kamangha-mangha. Ayon sa Biblia, sa sandaling iyon, naramdaman niya sa kanyang katawan na siya'y gumaling. Ngunit ang pinakakahanga-hanga ay ang reaksyon ni Jesus. Huminto siya at nagtanong, "Sino ang humipo sa aking damit?" Nagulat ang mga alagad niya dahil ang karamihan ay sumisiksik sa kanya mula sa lahat ng panig. Ngunit alam ni Jesus na may nangyaring espesyal, sapagkat naramdaman niya na may kapangyarihang lumabas sa kanya. Ang babae nanginginig sa takot ay humarap kay Jesus at sinabi ang buong katotohanan. At alam mo ba kung ano ang sinabi niya?
Anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya, humayo ka ng payapa at gumaling ka mula sa iyong karamdaman. Ebanghelyo ni Marcos, Kabanata lima, Talata tatlumpu't apat. Ang babaeng iyon ay hindi nagdasal ng mahaba, hindi gumamit ng magagandang salita. Ang meron siya ay pananampalataya. Naniniwala siya ng buong puso na kaya siyang pagalingin ni Jesus at ang kanyang tiwala ay napakalaki na ang isang simpleng paghipo sa balabal ay sapat upang baguhin ang kanyang buhay. Narating na natin ang huling hakbang, isang bagay na hindi lamang lubos na nagpapalugod sa Diyos, kundi nagbabago rin sa ating puso at nagpapalakas sa ating panalangin, ang pasasalamat. Ang panalangin ng pasasalamat ay higit pa sa mga salita. Ito ay isang espiritu ng pagpapahalaga na humuhubog sa ating pananampalataya at sa paraan ng ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. At ngayon, nais kong itanong sa iyo, kailan ang huling beses na naglaan ka ng oras upang simpleng magpasalamat? Hindi para sa mga hinihintay mo pa, kundi para sa mga bagay na meron ka na, para sa mga nagawa na ng Diyos. Baka naghihintay ka ng isang malaking sagot o milagro, ngunit naisip mo na ba kung nagpapasalamat ka na ba sa maliliit na biyaya sa araw-araw? Para sa iyong tahanan, sa pagkain sa bawat araw, nalulugod ang Diyos sa pasasalamat dahil ipinapakita nito ang isang pusong kumikilala kung sino siya. Kapag nanalangin ka ng may pasasalamat, hindi ka lang humihingi, ipinapahayag mo ang iyong pagtitiwala at pagmamahal sa Ama. Kaya bakit hindi magsimula ngayon, bago humiling, bago magtanong, magpasalamat? Magpasalamat sa buhay, sa lakas, sa mga aral na itinuturo sa iyo ng Diyos. Maraming salamat sa pagsama mo sa akin ngayon sa paglalaan ng oras na ito upang pagnilayan kung paano ang mga simpleng hakbang sa panalangin ay maaaring magbago ng iyong buhay at magpatibay ng iyong ugnayan sa Diyos. Umaasa akong ikaw ay nabiyayaan ng mensaheng ito. At kung nais mong ipagpatuloy ang paglalakbay na ito, kasama ko, i-click lamang ang video na lumalabas sa iyong screen upang patuloy na matuto at palalimin ang iyong paglalakbay kasama ang Diyos. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa muli.